Hindi ka pa nakakapagbasa ng Bible ngayon? Hayaan mong basahan kita, saglit lang to. Kaya nga, huwag ninyong alalahanin ang bukas, sapagkat ang bukas ang mag-aalala sa sarili niya. Sapat na ang inyong mga suliranin sa bawat araw. Do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Alam nyo ba na three hundred one million na katao ang merong anxiety disorder? Nung twenty nineteen pa yung report na yun, ha? Imagine ilan na ngayon yan. Six years na ang nakakalipas. That's four percent of global population. Dahil ang pag-aalala or yung worry na yan, yan ang nagnanakaw ng peace natin. Kasi parang nag-aaksaya ka ng enerhiya sa mga bagay na hindi pa nangyayari. Parang yung bigat ng bukas, eh binubuhat mo na ngayong araw. At alam nyo, maraming ituturo itong mundong to kung ano ang dapat nyo gawin para mawala yung anxiety ninyo or yung worry ninyo. Like for example, oh, basahin mo tong self-help book na to. Makakatulong to sa inyo. But based on research, ito based on research ha, reading the Word of God, the Scripture, the God-breathed, at least once a week. Yung mga tao nagbabasa ng Bible once a week, eh merong mababang antas ng stress at anxiety. That's the Word of the Living God, the best-selling book of all time. At napakaganda ng verse na yan kasi kahit basahin niyo yung context, basahin niyo yung mga verses bago yung verse na yan, niremind pa tayo ni Jesus dyan na nakita niyo ba yung mga ibon? Yung mga ibon niya hindi nagtatrabaho pero pinapakain niya ng Diyos. Ikaw pa na anak niya. You are created in God's image. Kada araw marami tayong iniisip at pinapasan na bigat. Huwag niyo nang idagdag yung bukas, yung hindi pa nangyayari. Dahil we are not meant to carry the weight of tomorrow. Kaya nga sabi sa Lamentations three verse twenty-three, God's mercy are new every morning. Napakasimple. Trust in God today. Diba kahit sa tinuro na prayer ng Panginoong Jesus, Our Father who art in heaven, give us our daily bread. Hindi naman sinabi doon, give us our weekly bread. Give us our daily bread. Live one day at a time. Pero i-clear ko lang ha, hindi ka tinuturuan ng verse na to na maging irresponsible at ipawalang bahala na yung future mo. Planning is wise, pero kapag sobrang nag-worry ka na about tomorrow, wasted energy yan. Let His will be done palagi. Ang bukas ay nasa kamay ng Diyos at ang gawain natin ay magtiwala sa Kanya ngayon. Dahil yung pag-aalala or yung worry ay nangyayari kapag namumuhay tayo sa mga araw na hindi pa dumarating. Dahil ang gusto ng demonyo ay mamuhay ka sa takot ng bukas. Pero tinatawag ka ng Diyos na mamuhay sa pananampalataya at tiwala ngayon. Amen?